Ilang buwan na lamang magtatapos na sa kolehiyo si Billy. Pero dahil ngayong graduating student na siya, tila naging doble naman daw ang gastusin nito. Kahit libre kasi ang kanyang matrikula sa pag-aaral ng B S Education Major in Social Studies sa unibersidad sa Binalonan, Pangasinan, kailangan pa niyang gumastos sa paglilimbag ng thesis at paghahanda nito para makapag-exam at makakuha ng lisensya para maging isang ganap na guro. Dahil sapat lang para sa pang-araw-araw na gastusin ang kinikita ng pamilya, tanong niya, may pag-asa bang makuha ang kanyang diploma?
As of now, medyo mahirap given the fact na medyo madami-dami expenses, tapos hindi din kasi stable yung ano ngayon eh, yung flow of income lalo sa family namin.
Tila nabunutan naman ito ng tinik nang mabalita ang isa siya sa makatatanggap ng educational assistance mula sa opisina ni Senator Imee Marcos. Kabilang kasi ang kanilang unibersidad sa apat na unibersidad na binisita ng senador noong linggo May twelve sa Pangasinan. Ang mga estudyante nakatanggap ng tig limang libong educational assistance.
This Educational Assistance Fund will basically help us, specifically sa aming graduating, na madaming bills na babayarin this ano, this graduating probably this June, around June.
Ang senador, mainit na sinalubong sa bayan ng Binalonan. Isa sa mga sumalubong dito, si Pangasinan Governor Ramon B. Guico the third. Sa kanyang mensahe, binigyang diin nito ang kahalagahan sa pagsuporta sa mga local universities at colleges na pinatatakbo ng mga L G Us.
Nais kong tulungan yung U E P at yung mga eskwelahan na sariling sikap kasi kahit papano, yung malalaking pamantasan, meron silang budget mula sa national. Itong uh, mga eskwela katulad ng uh, uh, U E P, hindi na maliliit, talagang ten thousand seven hundred mahigit ang uh, estudyante, pero ang pera eh galing talaga sa syudad lang mismo. Eh napakahigpit nun, mahirap pa uh, ilibre lahat, kaya tulungan natin.
So malaking bagay po ito sa mga nagti-thesis writing or nagre-research po. Uh, isang requirement po para po makagraduate po sila. And then po, uh, yun pong para po sa kanilang graduation fee para po sa mga graduating students.
Nagpasalamat din si Governor Guico the third, lalo pat naging adbokasiya niya ang pagsusulong ng edukasyon sa Binalonan sa pagtatag ng University of Eastern Pangasinan at ang bagong bukas na Pangasinan Polytechnic College sa Lingayen.
We expect na, sabi nga, as long as there's fund, tutulong naman ang uh, Senator uh, Imee Marcos.
Bukod sa educational assistance, nakatanggap din ang mga chikiting ng mga laruan at Nutribunds. Samantala, kasama rin sa mga nakatanggap ng educational assistance ang mga estudyante mula sa San Carlos City, Urdaneta City at Bayambang. Sa paglisan ng senador, bitbit nito ang mga ngiti ng mga estudyanteng nangarap at nagsumikap para makapagtapos at pangakong sa bawat problema, may solusyon. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.